So this is day five of our ninety day challenge. So ayan, dahil may bisita tayo ngayong araw, si Mama kahapon hanggang ngayon, meron tayong pabawal na, pinagbabawal na maiinom. Tada! Di ba sabi natin, during these ninety days, wala muna soft drinks. Eh, mahilig si Mama sa soft drinks. Kaya may stock sa ref. Every time nakakain, nakakatuksong uminom. Pero lagi ko na lang niisip na isang baso nun, katumbas siguro nasa limang kutsara ng asukal. So yeah, wala muna. Afternoon, so makikita nyo yung ulap sa kung saan ako uuwi, madilim na talaga. So baka mabasa na naman tayo ng ulan nito. So I doubt makapag-jogging tayo, pero let's see. Sana hindi ganun kalakas yung ulan dun or tumigil agad para mahihabol pa natin yung jogging. See you later. Hello! So gaya ng inaasahan, malakas nga talaga yung ulan. So nabasa na naman tayo. Sana all basa. <laughs> So ayun, hanggang ngayon medyo umaga pa din. So hindi muna tayo makapag-jogging ngayon. Let's see kung anong pwede natin gawin habang nasa bahay. Wow! Unfortunately, madilim na sa labas. So hindi talaga tayo makapag-jogging ngayon. So mag-search na lang tayo sa YouTube ng mga pwedeng gawing home workout para kahit paano pawisan tayo ngayong araw. Yun lang. Hello again! So dahil umuulan pa rin, di na talaga tayo makapag-jogging. Uh, nag-search ako ng uh, home workout exercises na hindi kailangan lumabas. Kasi home workout, di ba? So ayun, eight exercises yun. First is push-up. Then, kalimutan ko na. Wait lang. Push-ups, then pull-ups, plank, side plank, tapos single leg glute bridges, squats, lunges, tsaka burpees. So, tatry natin kung hanggang saan lang kaya natin. We'll try to do eight to ten reps, three sets each. Let's go!
Baka mahilo ka. So, dito na lang tayo sa loob ng bahay kasi nga umuulan, di ba? So, first is push-up. I don't usually do this, so I don't expect to uh, have more than eight reps. Max na siguro yung eight, pero let's do this. eight reps. Pahinga tayo mga one minute. <laughs> Actually, two minutes pala. <laughs> Kasi recommended naman talaga na rest during workouts sa gym is two minutes. So yun din tayo dito. two minutes tayo. Huwag tayo nagmamagaling kasi mabigat. So, kinuha ko yung watch ko para ma-check natin kung ilang seconds na ba o ilang minutes na ba. Kung hindi lang dahil sa video-video na to, hindi ko ito ginawa. Promise. Ay. Ah. Yan. Okay. Second set. Ah. Ah. It's ang sumasakit sa akin yung braso ko. Tsaka lang muna. <laughs> So after nito, after ng third set, rest tayo ng three minutes bago mag-proceed sa next workout. Then proceed tayo sa plank. Sa planking, maalala ko last time, one minute lang yung rest every after repetition. Kasi sa core exercise siya. So let's do that after three minutes na break mamaya. Sa after ng third repetition ng push-up, nag-loading na ako, hindi na ata maakyat yung dugo sa ulo ko. <laughs> So yun, after ng third rep ng push-up, rest tayo ng three minutes, then first rep na tayo ng planking. Let's try thirty seconds muna sa first repetition. thirty seconds, then one minute rest. Kung nahirapan tayo, try natin na abutin pa rin yung thirty seconds. Pero kung madalian tayo, try natin forty-five or forty seconds. Let's see later. Still have forty seconds left or thirty-seven na lang. twenty-five seconds. nineteen, ten, nine, eight, seven, six, five, three, two, one, and... Ah. Ah! Okay. three minutes rest, then planking tayo. Hirap talaga, hindi ko talaga kaya bumagal sa ano. Sa push-up, lalo bigat ng katawan ko. Ah! So next time, sorry. Next time planking. three sets na ulit.
Grabe yung tibok ng puso ko, pre. <laughs> Ah. Ito lang teammates. Ah. May one minute pa. Ay, one pala. Ah. Nahitran ako sa gym. I don't know why, pero pag nag-workout ako sa gym, during rests, naghihikab talaga ako. Problema ba yun? May mali ba sa akin? May mali ba sa akin? May mali sa akin. Ano ko sa inyo ba? Bato-bato sa inyo. Kasi sa Tagalog, di ba, papel, bato, gunting. Pero kasi sa amin, sinuli, eh, karayom eh, ganito. Ganito lang. Karayom ko muna. Meron din ba sa inyo? Tama. Okay na. So, planking tayo. thirty seconds lang para dito. Ah, ito, stopwatch. Ah. one, two, thirty seconds starts now. Wait, thirty seconds na. Kaya naman siya. Kaya lang ramdam ko talaga nanginginig yung ano, nanginginig yung tiyan ko. <laughs> Ah, one minute na rest. Pinahinga lang. Tapos after ng one minute na rest, one minute ulit lang. Good night. ten seconds. And, and it's done. thirty seconds ulit. Timer starts now. Ah, seven, eight, thirty-nine, thirty. Ah, one minute na rest. Ah. thirty seconds pa. ten seconds left. Nakaka ten minutes na tayo. Kaso second workout na lang to. Pagod na ako. <laughs> And one minute done. My third set. Timer starts now.
Five, six, eight, nine, thirty! Ah! Ah! Rest tayo ng around two minutes. Tapos, side plank tayo. Kailangan ko yun, lalo na sa akin kasi mas marami yung taba ko sa gilid. Okay pa yung dito kasi may stomach in ko. Pero yung taba ko sa gilid, di ko ma-stomach in. <laughs> Hindi kaya eh. Ganun. Kaya lang, ganun. Pero rest tayo ng two hours. Charis, two minutes lang. Uy, ano? five seconds. Ah. Tama yun. Ganun. Mahirap pala. <laughs> Sige. Try natin ng thirty seconds din. Kung hindi kaya ng thirty seconds, iyak. <laughs> Timer starts now. Ah, fifteen lang. Tapos fifteen din sa other side. Ah, ah. So first set na yun, take fifteen seconds lang. Pero nung malapit na mag-end yung fifteen seconds, dun ko na-feel na may something ako. May pain na nararamdaman sa mga side belly ko. So dapat siguro ituloy ko. Sige, sa, sa second set, try natin labasan ng fifteen hanggang sa maabot ng thirty kung kaya. Okay. fifty-five. Okay. Try natin thirty. Timer starts now. Ay, nararamdaman ko na siya. Pero nararamdaman din yung sakit dito sa braso kasi ito yung humahawak eh. So twenty lang. Ah! Sakit dito. One, two, three, go. Oops. Ah! Ah! So rest tayo a minute then. Last set tayo. Ano ngayon? So, push-ups, planks. Shit, di tayo nakapag-pull up. Pero wala kasi tayong pull-up bar din. Wala rin tayo pwede sabitan dito. So, ito na lang. Next is yung single leg glute, glute, single leg glute bridge. So, ang hirap siya i-explain. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya paano ginawa dun sa video. fifty-one seconds na lang. Lagi, nandito pala natin. Rest. So, okay, sige. Last set na kami. One, two, three, go.
Ah! twenty! Ah! Ang ko eh. one, two, three, four. Ah! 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 twenty! Ah! Rest tayo ng two hours. Joke lang, two minutes. Tapos gawin na natin yung single leg glute bridge. Mahaba. Para sa glutes yun. Review ko na yung video. Uy! Kung napanood ko ulit yung single leg glute bridge, no? And hindi ko kakayanin. Kasi kung familiar kayo sa glute bridge, <clears throat> para din siya dito. So, iangat-angat mo lang yung puwet mo, yung glutes mo. Parang, kikiyat, kikiyat pataas yan. Ayun. Tapos pag single leg, nakataas mo yung isang paa mo. So, trinay ko and I can't do it. So, doon lang tayo sa regular. So, doon lang tayo sa regular na glute bridge. So, let's do it. Ay. Sige. Uh, eight reps, three sets. So, spread mo lang. Ba't nandiyan ka? Huwag ka dyan. Yan. Pakansin mo dyan. So, nakaspread yung yung legs. Tapos, higa ka. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Uy. So, yun. ten reps kasi medyo kaya naman. Pakita ko sa inyo yung single leg. Para sa single leg, naka nakaangat yung isang leg mo while doing it. So, ganito. And masakit siya. Masakit siya para dun sa leg na hindi nakaangat. Kasi, nagko-contract talaga siya. And ito, parang nafe-feel ko na, ano tawag dun? Sa amin kasi mga Ilocano, butod eh. Yung nagko-contract yung muscle, tapos sobrang sakit, hindi mo makontrol. Ayun. So, hindi. Huwag natin ituloy yun. Regular lang muna tayo. Wala, hindi tayo nakapag. Sige. Ah, uh, thirty seconds na lang. Then, second set tayo. Medyo pinagpapawisan na ako, pero siguro dahil nakaharap ng electric fan kaya, kaya medyo hindi tayo, hindi tagatak yung pawis. Which is okay lang naman kasi ayoko rin naman masobrahan ng pawis tong carpet natin. Sige natin. Ayan. five seconds. Prepare na tayo. And one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, ah, last set. Ah, uh, ito, tayo lang tayo ulit ng one minute. Parang na-enjoy ko exercise na. Uy! <laughs> Parang kaya four set din. five, six, seven. Kahit eight sets ata kaya. After nun, squats, then lunges, then burpees. So may energy pa naman ako, so kaya siguro natin tapusin lahat ng exercises natin. thirty seconds left. Hindi ko lang sure sa squats kasi masakit pa yung calves ko. Pero we'll see. seven seconds, prep na tayo. Ah. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten. Ah! Kaya tayo ng two minutes, then squats tayo. Squats tayo.
Five, six, eight, nine, ten, eleven, twelve. Twelve reps lang. Tapos one minute pahinga. Seven. Ah. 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 Okay, last step. Okay, final set tayo. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ah, eleven. Ah! Okay, so tapos na tayo sa squats. Mag-lunges na sana tayo. Pero masakit pa yung ano, calves ko. And wala na rin ako energy. So stop muna tayo dun. Ilag ko lang yung ginawa nating workout today. And we're done. So ayun. Tapos na tayo on our day five. Unfortunately, hindi tayo nakapag-jogging kasi I originally planned na after work na lang ulit mag-jogging. Benefits kasi nun, wala nang araw, so hindi na mainit. And may mga ilan, ilan, mga ilan, ilan ding nagja-jogging na makakasabay mo. So hindi ka ma mabobore. Kahit paano may mga na-observe ko ibang tao, may mga ginajudge ko, may na-judge sa'yo. So yun, that was my plan, na hapon na lang ulit mag-jogging. Unfortunately, <coughs> sorry, ah, uh, umulan. Basa tayo ng ulan pag-uwi. Tapos pagdating natin umuulan pa rin, so hindi na talaga tayo nakapag-jogging pa. So as an alternative, para pawisan pa lang tayo ngayong araw, we've done some home workouts and kahit pa paano naman sa walong ni-recommend, one, two, three, lima doon nagawa natin. So it's still good. So here's the uh, status. So here's the... So ito yung naging resulta. Ayan. So bukas, balik tayo sa dating routine na mag-jogging. See you.